Bago pa man unang na-knockout ni Juan Manuel Marquez si Manny Pacquiao, alam nyo ba na isang kapwa Pilipino natin ang una nang nagpabagsak sa pambansang kamao noon? Siya ay sa katauhan ni Rustico Torrecampo noong taong 1996, noong panahon na bagito pa si Manny Pacquiao sa larangan ng boxing. Ang 9 ng Pebrero 1996 nang pinataob si Manny Pacquiao sa third round ni Rustico Torrecampo. Matagal na palang nagretiro ang boxer.
Kuya Manny, Kuya Manny Pacquiao, puro kilala-kilala sa mga bata. Sabi ko, ito kasisilang pala pero ako na pinag-usapan nila. Nung tumigil siya ng mga isang buwan siguro dalawa, pagbalik niya, tuloy-tuloy na nag-champion siya kagad. Yung nangyari sa inyo, natural lang yan dahil nasa laban kayo. Pwede ka nang huminto na dahil nandyan na, natupad na yung mga pangarap mo lahat-lahat.
13 taon na ang nakakalipas nang mapabalitang siya ay nagtitinda ng pagkain sa kahabaan ng Jose Abad Santos. Kilala siya doon bilang Dodong, tindero ng Mami at Pares. Pero sa mga nakakakilala sa kanya sa mundo ng boxing, ang tawag sa kanya ay Manny Pacquiao. Imbes na boxing glove ang hawak at nasa loob ng boxing ring, kaldero, sandok at mami ang kanyang pinagkakaabalahan. Kung si Manny Pacquiao ay kumikita ng milyon-milyong piso sa pagboboxing ngayon, si Torrecampo nasa 300 piso lamang ang kanyang naiuwi sa isang araw na pagtitinda noon ng mami at pares noong panahon na iyon. Subalit dahil sa kanyang kasong kinasangkutan noong taong 2007, mas lalong naging malaki ang kanyang problema at mas lalong naghirap. Pero bago natin alamin kung ano ang tunay na nangyari sa kanya, alamin muna natin kung sino si Torrecampo. Si Rustico Torrecampo na ang tunay na pangalan ay Scholastico P. Torrecampo Jr. ay isang dating profesional na boksingero mula sa Pilipinas na naging tanyag matapos niyang talunin ang isa sa pinakadakilang boksingero sa kasaysayan ng mundo na si Manny Pacquiao.
Carried the fight to Pacquiao. Oh! He's out!
Pacquiao!
He's out! It's over!
Oh my gosh!
It's over!
Manny Pacquiao cannot get up on time.
It's over! It's over!
It's over. Manny Pacquiao, one punch, and his eyes are crossed. His eyes are crossed. Torrecampo.
Winner by knockout, Rustico Torrecampo.
There you have it, Torrecampo.
Ipinanganak noong Agosto 1, 1972 sa lungsod ng Davao. Si Torrecampo ay ikalima sa walong magkakapatid. Maagang huminto sa pag-aaral si Rustico matapos lamang ang kanyang unang taon sa high school. Noong 1985, isang matinding trahedya ang tumama sa kanilang pamilya nang paslangin ng mga gerilya ng New People's Army ang kanyang ama, si Scholastico Torrecampo Sr.
Kalaunan, si Rustico ay nagpakasal kay Cecil Camposano at biniyayaan sila ng tatlong anak, sina Russell Carl, Carissa Rose at Rich Kimon. Pagkatapos ng kanyang karera sa boxing, namuhay siya ng simple at tahimik kasama ang kanyang pamilya sa Tondo, Maynila. Formal na pumasok sa mundo ng profesional na boxing si Torrecampo noong 1993 sa light flyweight division. Ang kanyang unang laban ay naganap noong 25 ng Marso 1993 sa Ninoy Aquino Stadium sa Malate, Maynila, kung saan nagtapos ito sa isang tablang laban kay Julie Tagalog. Sa sumunod na mga taon, nagtala siya ng 14 na panalo, 8 talo at 6 na tabla. Ngunit ang kanyang pinakatampok na tagumpay naganap noong 9 ng Pebrero 1996 sa isang laban kontra sa nooy walang talong si Manny Pacquiao. Sa laban ng iyon, ginulat ni Torrecampo ang mundo ng boxing nang patumbahin niya si Pacquiao sa ikatlong round gamit ang isang matinding knockout. Bagamat hindi naging kasing tanyag ni Pacquiao sa pandaigdigang entablado, si Rustico Torrecampo ay nakaukit na sa kasaysayan bilang unang boksingerong nagpabagsak sa isang boksingerong magiging pambansang kamao ng Pilipinas. Isang paalala ito na sa boxing at sa buhay, ang tagumpay ay minsang dumarating sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Noong 9 ng Pebrero 1996, naganap ang laban sa Mandaluyong City. Ito ang naging kauna-unahang pagkatalo ni Pacquiao. Sa laban na ito, lumagpas si Pacquiao sa itinakdang timbang ng flyweight division kaya't siya ay naparusahan. Pinayagang magsuot ng 8 ounces gloves habang si Torrecampo ay gumamit lamang ng 6 ounces gloves. Ito ay malaking disadvantage para kay Pacquiao sapagkat mas mabigat ang guwantes niya at hindi siya pinayagang magsuot ng headgear. Sa ikatlong round ng laban, tinamaan siya ng isang malakas na kaliwang hook mula kay Torrecampo na nagresulta sa isang knockout. Ang pagkatalo ni Pacquiao ay nagsilbing wake-up call at naging turning point sa kanyang karera. Mula noon, naging mas disiplinado siya sa training at lalong pinaghusayan ang kanyang kakayahan, hanggang sa kalaunan ay naging world champion sa walong magkakaibang weight divisions. Samantala, si Torrecampo, bagamat tinalo si Pacquiao, ay hindi na muling umangat ang karera at tuluyang nagretiro sa murang edad na 25 noong 1997. Sa kasaysayan ng boxing, ang laban na ito ay nananatiling mahalagang yugto, isang paalala kung paanong ang kabiguan ay maaaring magsilbing tulay tungo sa tagumpay. Sa kabila ng kanyang tagumpay, ang bayad na natanggap ni Torrecampo mula sa laban ay 6,500 piso lamang. Ito ay isang maliit na halaga kumpara sa mga kinikita ng mga kilalang boksingero sa kasalukuyan. Ayon sa mga ulat, ang pinakamalaking premyo na natanggap ni Torrecampo sa kanyang karera ay 30,000 piso lamang mula sa isang laban sa Japan, at ang pinakamalaking lokal na premyo ay 17,000 piso lamang mula sa isang laban sa General Santos City. Ang maliit na bayad na natanggap ni Torrecampo ay nagpakita ng mga hamon na kinakaharap ng mga boksingero noong dekada 90, lalo na sa mga laban na hindi kasing tanyag ng mga pangunahing championship bouts. Gayunpaman, ang kanyang tagumpay laban kay Pacquiao ay nananatiling isang makasaysayang sandali sa kasaysayan ng boxing sa Pilipinas at sa buong mundo.
Si Rustico Torrecampo ay naharap sa isang kaso ng pagpatay noong 2007 na nagdulot ng kanyang pagiging wanted sa batas. Ayon sa mga ulat, ang insidente ay naganap sa Tondo, Maynila kung saan si Torrecampo ay nagtitinda ng pagkain mula sa isang bisikleta. Isang araw, ang isang garbage truck driver na si Ernesto Ongkit ay aksidenteng tumama sa kanyang food cart na nagresulta sa pagkabasag ng kanyang paninda. Dahil dito, hiningi ni Torrecampo kay Ongkit na bayaran ang pinsala. Subalit ayon sa mga ulat, hindi ito pinansin ni Ongkit at nagpatuloy sa kanyang pagmamaneho. Dahil sa hindi pagkakasunduan, iniulat na hinabol ni Torrecampo ang truck at nang maabutan niya ito, pumasok siya sa driver's seat at sinaksak si Ongkit ng 35 beses gamit ang isang kitchen knife at napatay niya ito. Matapos ang insidente, iniwan ni Torrecampo ang patalim sa lugar ng krimen at tumakas. Dahil dito, isang warrant of arrest ang inilabas laban sa kanya. Sa kabila ng pagiging wanted, hindi agad siya nahuli at nanatiling fugitive mula sa batas. Nakalabas si Torrecampo sa kulungan dahil sa pagpapiyansa nito noong taong 2011. Lumabas si Torrecampo mula sa kanyang pagtatago at muling pumasok sa mundo ng boxing. Sa kanyang pagbabalik, tinalo niya si Giovanni Bualan sa pamamagitan ng knockout sa ikatlong round ng kanilang laban. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang opisyal na ulat o kumpirmadong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Rustico Torrecampo. Ayon sa mga ulat, nagtatago ngayon ang dating boksingero at walang nakakaalam kung nasaan ito sa kasalukuyan. Mas naging pribado ito sa kanyang buhay at wala nang narinig na ano pamang balita tungkol sa kanya mula pa man noon.
Winner by knockout, Rustico Torrecampo.
There you have it, Torrecampo.